Grabe, more than ten times ang ginastos sa mga biyahe last year. Mas malaki pa ang rate ng pagpasok ng investments sa bansa noong emergency pa ang pandemic kumpara ngayon, Mister Speaker, kahit na biyahe ng biyahe ang Pangulo. Kaya this implies hindi naman pag-attract ng F D Is ang pangunahing dahilan bakit biyahe ng biyahe ang Malacanang. Nababaon sa utang ang mga Pilipino sa dagdag na gastos, kaya the Filipino people should not pay for the revenge travel of our top officials, Mister Speaker.
Sa katanungan po ng ah, aking ah, kasamahan dito sa Kongreso, ang twenty twenty-one na travel expense po ng ah, ah, Office of the President ay nasa thirty-seven million four hundred ninety-nine, ah, Mister Speaker.
Mister Speaker, magkano naman ang ginastos for travel noong twenty twenty-two, last year?
Ang twenty twenty-two po ay umakyat sa three hundred ninety-eight million three hundred seven, ah, Mister Speaker.
With that, Mister Speaker, grabe, more than ten times ang ginastos sa mga biyahe last year. Mister Speaker, kung three hundred ninety-eight million ang nagastos, magkano naman supposedly ang allocation for travel ng presidente sa national budget noong twenty twenty-two?
Linawin ko lamang po yung aking naunang statement, Mister Speaker, kung ako'y papayagan ng aking kaibigan uh, dito po sa Kongreso. Kaya po mababa ang ah, thirty-seven million lamang noong twenty twenty-one ah, dahil ito po ay panahon ng pandemya. At alam po natin na Pangulong Duterte ay hindi po bumiyahe ng mga panahon na yun. Subalit, nung pagpasok po ng ah, Administrasyong Marcos, kaya po ito umakyat, umpisa, um, nag-umpisa na po ang pagbiyahe ng Palasyo, Mister ah, ng Pangulo, Mister Speaker.
Yeah. Mister Speaker, so yun po. Kung merong three hundred ninety-eight million na ginastos, magkano ang actual allocation? Yung nasa, uh, General Appropriations Act noong twenty twenty-two.
So yan na mga kakuya, no? ten times pong ang laki ng budget sa pag-travel ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, mga ka-Shaolin.
Ito po ang, ah, Mister Speaker, ang aktual na pondo ah, na gamit, three hundred ninety-eight million three hundred seven, Mister Speaker.
So diferensya talaga sa nakaraang administrasyon.
So Mister Speaker, pero yung nasa G A A po, supposedly yung inalot lang ng Kongreso for travel, magkano po siya? Mister Speaker, sana po hindi mabawas sa time ko ang, uh, na-consume sa pag-confer po na ating sponsor.
Mister Speaker, uh, ako po'y humingi ng paumanhin sa aking pong ah, kasamahan sa Kongreso, pero ito po ay three hundred fourteen million three hundred seventy-two, Mister Speaker.
Mister Speaker, uh, ibig sabihin po may diferensya na eighty-four million pesos mula dun sa kung magkano yung inallocate ng Kongreso tsaka sa aktwal na nagastos ng uh, Pangulo for twenty twenty-two. Mister Speaker, ano ang funding source ng eighty-four million na diferensya?